Magandang umaga o magandang tanghali na pala. Kakain na tayo, guys. Advance tayo kakain ng ating pananghalian. Advance tayo kakain ng pananghalian kasi wala po akong nakain na tinapay kaninang umaga. Ang kinain ko lang is oatmeal lang at saka gatas, walang tinapay. So parang nagutom ako, guys. 10:30 na. Ang ulam ko is adobong manok yung niluto ko kahapon. Nagutom na ako, nagutom kasi ako, guys, kaya kailangan kong kumain maaga. Siguro nagtataka kayo, guys, bakit sa plastic ako naglalagay ng kanin. Ito ang binabaunan ko kasi pagkatapos nitong plastic, itapon mo na, hindi ka na maglilinis, hindi ka na maghuhugas pagdating sa kwarto. Yan po ang purpose ko. At saka, <clears throat> binabalot ko siya ng husto, guys, sa plastic. Doble-dobleng plastic kasi lalamig, madaling lumamig ang kanin. Alam nyo na, taglamig dito. Madali lang siya, mabilis lang siyang lumamig kaya nga ang daming plastic na binabalot ko siya ng husto. Ulam ko, oh. Budget lang. Adobo. Adobong manok. And drink. Hindi na tayo mabubuhay, guys, pag wala ang merinda. Ewan ko ba't masarap talaga ang merinda. Sana hindi tayo magka-diabetes. Kasi parang halos araw-araw tayo umiinom or hindi talaga maiwasan.
At saka nagpabili ako ng paratha guys. Mamaya ko na kainin to. Ito na yung hapunan ko. Paratha. So yan lang guys, no? Kakain muna ako guys. Bye bye. Thank you for watching.